Alam mo ba na hindi lahat ng may pera tunay na may yaman? Sabi ni Jesus sa Luke chapter sixteen verse thirteen, hindi kayo maaaring maglingkod ng sabay sa Diyos at pera. Klaro, God or money. Three signs na pera ang pinili mo. Kapag pera ang sinusunod mo, siya ang nagdidikta ng mga desisyon mo. Kapag pera ang sukatan mo, mahalaga lang ang isang tao kapag may pera siya. O kapag kayang patahimikin ng pera ang konsensya mo. Alam mong mali, pero mananahimik ka dahil may pera. Isang tatay na seafarer, kada uwi galing kontrata, hindi gadgets ang pasalubong niya. Ang inuuwi niya, oras at presensya. Sabi niya sa kanyang pamilya, mas mahalaga na naririto ako para sa inyo kaysa bumili ng mga bagay na madaling masira. Ang alaala ng magkakasama tayo hindi kayang bilhin ng pera. Doon, pinili niya hindi lang pamilya, pinili niya ang Diyos. Kailangan natin ng pera bilang kasangkapan. Pero huwag hayaang maging alipin tayo ng pera. Kasi kung pera ang amo, mawawala ang puso. Manalangin tayo. Lord, turuan mo kaming gamitin ang pera para magmahal at makipagkapwa-tao, pero huwag mo kaming hayaang mahulog na ipagpalit ang aming pagkatao at pagmamahal sa ngalan ng pera. Amen. Pakishare sa tatlong tao ang ating content. Check the website ng Arnold Janssen Catholic Mission Foundation Incorporated at suportahang magpaaral sa A L S. Tandaan, tibayan mo ang iyong loob, pinagdarasal kita.